Guys, dadalhin ko kayo ngayon sa aking adventure dito sa Mindanao na kung saan dito natin makikita ang malaparaisong mga tourist spot na marahil ay hindi mo pa napupuntahan. Isa na dito ang Siargao Island na dinadayo pa ng mga turista galing pa sa iba't ibang bansa. Pero tulad ng karamihan ay tinatanong ko rin ang aking sarili at naiinis ako kung bakit pa ako pumunta ng Siargao. Alam nyo ba kung bakit? Malalaman natin yan mamaya. Ganito kasi yon. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang Siargao ay tinaguri ang surfing capital dito sa Pilipinas. Pero alam nyo mga idol, marami pang mga tourist spot na nakatago dito sa Siargao. Isa na dito ang pupuntahan namin ngayon. Well, kung hindi ka pa nakapunta dito, then wag mo itong i-skip dahil ang video ito ay para sa'yo. At nang makarating kami dito sa Siargao ay bumiyahe agad kami mula General Luna hanggang munisipyo ng Del Carmen, kung saan doon natin matatagpuan ang sikat na tinatawag nilang Sugba Lagoon. Bago tayo makapasok ay dadaan muna tayo dito sa labas na makikita natin ang sari-saring paninda tulad ng mga pagkain. At sa pagpasok natin, ang una nating makikita ang kanilang information center. At pakinggan natin si Idol.
Your tour is Tour B Plus, which is Sugba Lagoon, Pamomoan Beach, and Kawhagan Island. For the boat rental is 3,050 pesos. You will divide into 6. And then you will add the entrance fee 50 pesos only for the local, 100 pesos for the foreigner. And then for time limitation for the three island, maximum time for stay in Sugba is 3 hours only. And the island, you can stay until 5 in the afternoon, it's up to you. Okay? But in this three island, you have only the Pamomoan Beach has a restaurant, except the Sugba Lagoon and the Kawhagan Island. Additional for the payment, you will pay for the Pamomoan Beach 30 pesos only for the entrance fee when you get there.
O di ba? May pa-English pa si Kuya kasi may makakasama kaming afam. Dahil tatlo lang kami at anim yung pwedeng sumakay sa bangka, ay naghanap kami ng mga joiners para makatipid kami. At bawat isa sa amin ay magbabayad ng mahigit 500 pesos.
Magbabayad din tayo ng 10 pesos dito sa terminal fee. So, we're ready na!
I'm Jeff.
Jeff, si ate.
Andrea.
Andrea.
Andrea, nice to meet you.
Alright, where you from?
France.
France, alright. So mula dito sa port, sasakay kami ng bangka. Ayan. Yan yung bangka natin, guys. Alright.
Habang kami ay papunta na sa Sugba Lagoon, ay nadadaanan din namin ang mga nakakamanghang mga isla na ito. Tila ba ang pakiramdam ko ay wala ako sa Pilipinas? At sulit na sulit yung 566 na aking binayad. At alam nyo ba na mas lalo kaming namangha dito sa entrance ng Sugba Lagoon dahil makikita mo na ang daanan nito ay nasa pagitan ng dalawang isla. At pagpasok natin dito ay bubungad sa atin ang napakagandang tanawin at makikita natin ang hugis lawa pero ito'y tubig dagat. Alam nyo ba mga idol, mahigit 45 minutes yung biyahe mula doon sa port pero hindi namin yon napansin. Sino nga ba ang makakapansin sa oras kapag ganito ang ating makikita sa ating mga adventure ngayon? At sa wakas ay narating na namin ang tinatawag nilang Sugba Lagoon at dito makikita natin ang pa-welcome din ni ate.
Good afternoon, everyone! Welcome to Sugba Lagoon! Mabuhay!
Welcome to Sugba Lagoon! So ayan na nga guys, nakababa na tayo dito sa bangka nating sinakyan. At saka ito na nga, partial muna nating iikutin yung ating kamera dito sa Sugba Lagoon. Ayan.
Mga idol, doon daw ang diving spot at makikita natin sa pagbaba dito ay may mga kayak at tatanungin natin kung magkano ang halaga nito.
May 300 po, yung pang-apat po is 500.
500, ayan. May 300, may 500 na pwede tayong magrenta dyan. Magkano yung renta ng life jacket at saka ano?
Ah, ganito po.
Opo.
200 po.
100?
200.
200.
Yung ganyan, 50.
50. Alright.
Ayun na nga mga idol, sa dami ng mga tao na pumupunta dito ay nagpipila sila dito sa diving board. At ang karamihan ay mga afam. At ito na nga yung pinipilahan nilang sikat na diving board dito sa Sugba Lagoon. Hindi na ako nakapag-dive kasi nga ang taas ng pila. Hi miss. At sa mga oras na ito ay pinalipad ko na ang aking drone at doon ko nakita ang napakagandang tanawin ng Sugba Lagoon. At alam nyo ba mga idol, kunting kaalaman muna tayo base sa aking pagtatanong sa taga rito. Kaya daw ito tinawag na Sugba Lagoon dahil sabi ng mga nakakatanda nila, dati daw ay nababalot ito ng mga ulap na umuusok kung titingnan sa malayo na tila ba parang merong nag-iihaw dito. Dahil ang word na ihaw sa Bisaya ay sugba at ang nakapaligid dito ay parang lawa or lagoon, kaya mula noon ay tinawag na itong Sugba Lagoon. At alam nyo mga idol, ang mga islang ito ay maituturing na mga untouchable. Bakit? Dahil mula noon hanggang ngayon ay ipinagbabawal ang pagputol ng mga kahoy dito. Well mga idol, kung tatanungin ko kayo, papayag ka ba na sasama ka dito sa akin sa lugar na ito? Mag-comment down ka sa baba ng video ito. At ngayon kung tatanungin ninyo ako kung bakit ako naiinis nang pumunta ako dito sa Siargao, at ganito lang naman ang sagot ko, dahil napamahal na ako dito sa mga nakikita ko sa Siargao at nakakainis lang dahil parang ayaw ko nang umuwi. Bilang Pilipino ay proud na proud ako na meron tayong nakatagong yaman dito sa Mindanao. Dahil sa ganda ng Siargao ay karangalan ng ating bansang Pilipinas. Teka, hindi pa matatapos ang ating adventure dito dahil mula dito sa Sugba Lagoon, sa halagang 566 ay mapupuntahan pa natin ang tinatawag nilang Caohagan Island at ang Pamomoan Beach. At mula dito ay bumiyahe na naman kami ng another 20 minutes. At habang kami ay papalapit na sa isla, ang isla naman ay papalayo sa amin. Pero lang guys, ganito talaga ang nangyari. Habang kami ay papalapit na sa dalampasigan, ay na-stranded kami ng ilang minuto dahil naglo-low tide na.
Na-trap kami dito. Stranded kami dito ngayon.
Kahit ganito ang nangyari, ay nag-i-enjoy pa rin kami. Well, basta mahilig ka naman talaga sa adventure, lahat ng mangyayari ay maging masaya.
So ayan guys, no, kanina medyo na-stranded tayo dito sa bangka. At sa wakas, nandito na tayo ngayon sa Kamumuan, sir.
Kamumuan Island. So ito yung isa sa package namin dito, yung Kamumuan Island.
Wala magtunok na rin, boss.
At tingnan natin guys, mula dito. Ayan, yan yung Kamumuan Island. Yung nasa ano naman makikita natin sa likuran ko is yung Caohagan Island. So dito muna tayo at mamaya doon din. Titingnan natin yun, puntahan natin yun. Are you okay?
I'm fine.
Yeah.
Sa mga oras na ito ay tinanong ko yung aking kasama na foreigner kung nag-i-enjoy ba siya dito sa adventure ngayon.
Nag-i-enjoy naman talaga daw siya pero iwan ko ba kung naiintindihan niya ang aking English. So dito guys, napakaganda. Ayan oh. Woo. Right.
Alam ba ninyo mga idol, pangarap ko na talaga makapunta sa ganitong mga lugar. Dahil sa totoo lang, parang sa pelikula ko lang ito nakikita. Pero ngayon, ako na mismo ang gumagawa ng sarili kong pelikula. Maliban sa mapuputing buhangin na makikita mo dito ay mararamdaman mo rin ang napakasarap ng simoy ng hangin. Lalo na kapag nakatambay ka sa ilalim ng puno ng niyog. Kaya hindi nga nakapagtataka kung maraming turista ang bumibisita sa lugar na ito, lalong-lalo na sa Caohagan Island at Kamumuan Beach. O, ikaw na nanonood ngayon, ano pang hinihintay mo? Bounce na dito sa Siargao.
Nag-enjoy ka, Brad? Yeah, sobra. Sobra. Nag-enjoy ako sa view doon sa doon, no?
Teka, parang iba yata ang pinag-i-enjoyan ng mga kaibigan kong to.
Sobra bay, sobra.
Sobra. Oh.
Dili ka bayaran gid sa kwarta gid, labi na ang mga ga kuan bitaw. Dili ka bayaran bay.
Ang dami-daming niyog na makikita natin sa islang ito. So, doon guys, pwede tayong bibili doon ng ano, ng mga pagkain. Nandun lang yun eh. May mga cottages dyan. After tayong bumili, may mga cottages dyan. Tulad nito is meron silang mga ano, merong mga cottages dito. Tsaka, ayan, makikita natin ang daming ano, turista dito. Tulad noon, mga foreigner. Tulad nila, mga foreigner. Ayan. So, pwede kayo maglaro dito ng ano, ng volleyball. Makikita natin yung ano dito, yung mga pwede nating pag-i-enjoyan. So, dito guys, ayan. Uy, sino yan? Wow, may sumasayaw pa oh, dito. Makikita nyo rin siya dito guys. Wow. So, ayan, may mga cottages na makikita natin. Hi! Right. <laughs> Okay lang kayo dyan? Taga saan kayo? Ay, Davao del Sur. Welcome to Siargao!
Habang nagpapalipad kami ng drone mga idol ay mas lalo kaming namangha sa nakita namin dahil isa na yata to sa pinakamagandang beach na napuntahan ko dito sa Mindanao. At sa halagang 566 ay sulit na sulit talaga. At meron pa akong nakita mga idol. Habang pinapalayo ko yung drone ay meron akong nadiskubre. Sa gitna pala ng islang ito na malapit sa Kamumuan Beach ay meron akong nakita na isang lawa or lake. Ewan ko lang kung ano yung pangalan nito pero sa mga nakakaalam dyan, mag-comment down below kayo para malaman namin kung ano yung pangalan ng lake na ito. At dahil sa kami ay kinapos na sa oras, pinapalipad na rin namin yung drone papunta doon sa kabilang isla at yan ang tinatawag na Caohagan Island. Malapit at nasa harap lang ito ng Kamumuan Island. Alam niyo mga idol, ang agaw pansin dito ay itong napakagandang sandbar nito. At isa din ito sa tinatawag nilang untouchable island dito sa Siargao. Kaya ang payo ko sa inyo mga idol, kung pupunta kayo ng Siargao is huwag niyong kaligtaan ang mga islang ito. Dahil kapag hindi mo ito napuntahan, ay parang hindi ka na rin nag-Siargao Island.
Masarap maging islander guys, masarap maging taga-isla kasi super super nice. Nakakawala ng stress dito. So kung stress kayo dyan sa ating mga lugar, huwag nyo nang hintayin pa ang more stress. Dito na kayo sa Siargao.